Mga suki, bili na kayo. Ulam. Ulam kayo. Oh, classmate! Bili ka ulam?
No! Hindi ako bumibili ng pangmahihirap na ulam. Sino yung mga tinda mo? Baho! Tsaka tingnan mo nga itsura mo. Di mo man lang inayos bago ka magtinda. Oh my God! Ba't di mo ko gayahin? May magandang pananamit, magandang cellphone, at higit sa lahat, may sariling restaurant. Tingnan mo nga yung sarili mo. Dugyot pa din hanggang ngayon. Tsaka yung mga paninda mo, tingnan mo, oh, nilalangaw.
Kaya ako may ganito eh.
Ano yan?
Pantaboy ng langaw.
<laughs> Seryoso ka? Ano to? Saan mo ito nakuha? Baka sa garden pa ng kapitbahay niyo yan. Nakakatawa talaga kayo mahihirap eh, no?
Parang di tayo classmate nung high school ah.
Eh, paki ko. Eh, paano ba naman kasi? Hindi kita malilimutan sa ginawa mo nung high school tayo. Dumumi sa short? Ew! <laughs> Siguro hanggang ngayon ganyan ka pa din. No?
Yabang mo, Hazel.
Ano naman? Eh, bagay naman sa akin, di ba? Nakapagtapos ako ng pag-aaral. Eh, ikaw, hanggang dyan ka na lang sa pagtitinda mo ng mga basurang paninda.
Dito basura. Tsaka kahit ganito lang yung mga ulam na tinitinda ko, binabalik-balikan to ng mga customer kasi masarap.
Hindi, kasi uto-uto sila. Ayun yun. Alam mo, diyan ka na nga. May meeting pa kasi kami sa magarbo at magara kong restaurant eh. <laughs> Bye-bye.
Yabang na ito.
Uy, Renz, sino babaeng yun?
Yabang, no?
Kaya nga eh, narinig ko yung sinabi sa'yo. Ano ba sinabi nun na parang masyado namang nakaka-degrade?
Classmate ko yun nung high school. Ganun pa yung ugali nun nung high school pa lang kami. Nakapagtapos kasi yun. Eh ako, pinauna ko yung kapatid ko. Eh, alam mo naman, di ba? Kailangan magbenta.
Nako, hindi naman batayan kung nakatapos ka ay hindi para umunlad sa buhay. Diskarte lang yan. Kung ako sa'yo, tutulungan kita. Alam mo, ang mas maigi natin gawin, ito, lalagyan natin siya ng mga upuan mamaya.
Kung ano?
Oo, arrange natin para yung mga customer dito na rin kumain. Tapos maalok nila sa ibang kaibigan nila para dito na rin kumain.
Alam mo, the best ka talaga.
Ah, sige.
Sige, gawin natin.
Ano? Start na natin. Huwag kang makinig sa mga ganong klaseng tao. Hindi naman yun ikakaganda ng buhay natin. Mas mabuti, gawin mo yung inspirasyon.
Tama.
O siya, sige.
G, tara!
Gina.
O, ayan. Okay na tong mini restaurant mo, ah.
Alam mo, the best ka talaga.
Ako, ako pa. Basta para sa'yo, gagawin ko na tulungan ka. Alam mo, Renz, may naisip akong pwedeng ipangalan dito sa mini restaurant mo. I mean, mini karinderya. Lutong puso. Kasi yung mga recipe mo, galing lahat sa puso, di ba?
Bes, may adobo ka pa ba?
Ay, ito po na eh. Meron pa po.
Naku, sarap niyan talaga. Hmm, sarap. Sige, dalawang balot niyan.
Ay, kapag inubos niyo po yan, may discount po kayo kay Renz.
Malaking discount, May.
O, sige, sige, lahat mo na. Kaloka. Sige na, lahat mo na yan.
Sige po, teka lang. Um,
Uy, ba't di ka sumali dun sa competition dun? Ang sarap-sarap mo magluto. Yung malaking resto dun, meron silang pa-contest. Ang ganda ng benefits, ang laki pa ng cash na papremyo. Tapos, i-hire ka pa nila bilang cook pag talaga.
Competition?
Oo!
San, san yan, May?
Dito lang oh, yung malaking resto dyan.
yung sikat na restaurant dyan.
Oo, yung sikat dyan. Eh, ang sa- yeah, ang sarap-sarap mo magluto.
May pa-contest sila.
Lumabang ka. Uy, ilagay mo muna yan ha.
Try mo.
Bibili lang ko yelo ha.
O sige po, Nay. Ako na bahala.
Daanan ko ha. Ha, daanan ko.
Sige po. Yun. I-try mo na. Ano ba? Opportunity mo na to. Malay mo. Yun na yung sagot sa mga pangarap mo, di ba?
Eh, kinakabahan ako eh. Baka mamaya, hindi naman masarapan yung judge.
Ano ka ba? Hindi ka na naman naniniwala sa sarili mo. Eh, si nanay nga nagsabi, oh. Sarap na sarap. Nasisira yung diet niya dahil sa sarap ng luto mo.
Sige na, sige na. Subukan natin yan.
Sige. Basta apply tayo dun, ha? Ikaw pala. Sige na.
Tara.
Customer!
<laughs> Sa tingin mo, mananalo ka? Asa ka? Ang mukha luto mo. Ang pipitsugin lang.
So, congratulations to both of you. Out of twenty contestants, kayong dalawa ang mapalad na nakapasok sa top two. Kung sino man sa inyong dalawa ang mananalo sa competition na to, ay makakatanggap ng two hundred thousand pesos at magiging executive chef sa aking two Michelin star restaurant. So, handa na ba kayo?
Yes, sir. By the way, sir, this is my specialty dinuguan. Pang five star po yan.
Ah, uh, ito naman po yung sa akin. Simpleng ginataang langka pero punong-puno ng pagmamahal.
Man natin kung ano yung lasa ng pagmamahal na yan.
Alright. So Hazel, natikman ko yung dinuguan mo. Masarap siya. Pero tinikman ko siya parang ang daming preservatives. I think masarap lang siya dahil maraming preservatives. Pero para dyan, I gave you a high score of seven out of ten.
Thank you, sir.
And Renz, yung luto mo naman ay sobrang simple. Okay naman ang presentation, pero mas maganda pa rin yung presentation ni Hazel. Pero nung tinikman ko, tama yung sinabi mo. Punong-puno siya ng pagmamahal. Ramdam na ramdam ko na pinaglaanan mo siya ng dedikasyon at puso habang niluluto siya. And Renz, naramdaman ko rin habang tinitikman ko yung luto mo, para akong bumalik sa pagkabata. Sobrang naalala ko yung luto ng lola ko. At para dyan, Renz, binibigyan kita ng ten out of ten score.
Wow!
Yes, you heard it right.
Sir!
Hazel, I'm really sorry. Si Renz ang nanalo. He got a perfect score.
Eh, sir, teka lang. Ako ang may high-end restaurant dito. Ako din ang chef doon. Tapos, itong si Karinderia Boy lang ang mananalo?
Alam mo, Hazel, nagsimula rin ang restaurant ko sa karinderya. Kaya naintindihan ko yung dedikasyon na binigay ni Renz dito sa pagluluto niya.
Pero, sir,
Hazel, wala yon kung saan lugar mo binebenta o niluluto ang pagkain mo. Nandun yun sa pagmamahal mo sa pagluluto. At yun yung naramdaman ko. Sorry, you have all the technical skills, pero si Renz, naramdaman ko ang puso sa, sa niluluto niya. So congratulations, Renz. You won the competition and hopefully, pagpatuloy mo yung ginagawa mo.
Sir, thank you.
Dahil dyan, bibigyan pa kita ng scholarship sa culinary school sa abroad para mas madagdagan pa yung skills mo.
Wow, sir, sobra-sobra naman po yata yun. Pero salamat po.
teka, teka, sir. Sir, mas deserve ko po yun kaysa sa kanya.
Sorry, Hazel, I have already decided. You may go. Now, Renz, ipagpatuloy mo yung pangarap mo. Dahil ang pangarap, hindi yan nakukuha ng kahit sino. Kahit nagsimula ka sa simpleng karinderya, nakaka-proud na sabihin na binigay mo ang buong puso mo at dedikasyon mo. Pagpatuloy mo lang yan, malayo mararating mo.
Opo, sir. Thank you po.
Congrats.
Renz, ah, sorry pero napasadya talaga ako dito. Gusto ko kasing humingi ng sorry sa'yo. Kasi simula kasi nung natalo ako nung competition natin, kinarma ako. Nawala yung mga customers ko. Tapos, naibenta ko din yung restaurant ko. Kaya, walang-wala ako ngayon. Kaya, ito, naglalakaw na lang ako ng ulam. Wala na kasing tumatanggap din sa akin. Kaya, baka pwedeng mag-apply sa inyo.
Nako, classmate, ganyan na pala yung nangyari sa'yo after nung competition natin. Alam mo kasi, kapag nasa taas ka na, huwag na huwag mong kakalimutan iapak yung paa mo sa lupa. Kasi, yun yung magiging kapahamakan mo.
Alam mo, nagsisisi na nga ako sa ginawa ko eh. Pasensya na talaga.
Nako, pasensya na rin kasi hindi kita matutulungan sa ngayon. Lalo medyo na-trauma ako sa ugali mo eh. Baka mamaya kapag tinanggap kita dito sa kumpanya ko, kapag ka tumaas ka na ulit ng level mo, lait-laitin mo na naman yung mga ibang tao na nasa ibaba mo.
Naku, naku Renz. Expect ko na talaga yung hindi mo din ako matatanggap. Alam ko naman yung naging pakiramdam mo. Kaya okay lang din sa akin kahit di mo ako tanggapin. Ang akin lang sana mapatawad mo ko sa ginawa ko.
Napatawad na kita. Pero pasensya na rin. Hindi kita matatanggap dito sa restaurant ko. Sige ah.